Wrongful death trial nagsimula na para sa isang lalaking naluto at namatay. Noong December two thousand ten sa Inglaterra ay namatay sa isang katakot-takot na paraan si Alan Catterall nang siya ay naluto sa loob ng isang giant oven. Si Alan na fifty-four years old ay nagtatrabaho sa Pyranha Mouldings Company at pinapunta siya sa isa sa mga industrial ovens dala ang isang crowbar para linisin ang loob nito. Ang mga hurnong ito ay maaaring umabot sa init na may five hundred thirty degrees Fahrenheit o two hundred seventy-six degrees Celsius. Isa pang empleyado na hindi alam na nasa loob pa ng hurno si Alan ang nag-activate sa hurno na automatic na nai-lock ang mga pinto. Walang nakarinig sa mga sigaw ni Alan dahil maingay sa loob ng pabrika at nalaman na lang ng ibang mga workers na may problema sa hurno nang umusok na ito. Nakasuhan ng kumpanya ng gross negligence at multiple health at safety violations. Halos apat na taon matapos mamatay ang kawawang empleyado ay mabibigyan na rin ng hustisya ang nangyari sa kanya sa wakas.